Hello po, ako si Tonyo Byahero, isang vlogger po, travel vlogger.
Alright. Yes, welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel, Tonyo Byahero.
Hello po, um, ma'am. Ah, ay, sorry, sorry.
Aray.
<laughs> Sorry.
Napakan mo pa ako. Napakan mo pa ako. Napakan mo pa ako.
Um, okay, so gaano na po katagal yung business niyo ngayon?
Bago lang dito sa lugar na to, mga two weeks pa lang.
Two weeks pa lang.
Mm-mm.
Okay. And yung primary na ah, inyong pagkain ay yung ah, pares.
Yes.
Opo. Yung ano, wala pa po bang ibang ano, ibang klase ng pagkain?
Wala.
Okay.
Kung ano lang yung nandyan, yun lang yung pagkain ko.
So, yeah, invite niyo po sila ma'am sa dito sa inyong location.
Ayan, sa lahat po na gustong kumain ng Diwata Pares, ang location natin ngayon ay sa Diokno Boulevard pa rin, sa G S I S Gate Landmark natin. So dito pa rin sa Pasay City, malapit lang sa dati kong pwesto. So may piso na tayong sa sarili at saka may parking na, so hindi tayo makikiling. Wala na tayo sa kalsada. So yon.
Very good, very nice po. Maraming salamat po sa oras niyo.
Thank you so much. Sharing lang, sharing lang, sharing lang.
Magandang, magandang, magandang araw muli sa inyo mga kabiyaheros! And for today's video ay meron tayong vlog tungkol sa sikat na sikat na parisan dito sa Metro Manila. Actually, three months ago na pala itong video na ito at sa kadahilan ng sobrang busy-busy tayo sa mga bagay-bagay nung mga nakaraang buwan ay hindi natin na-upload ito. Pasensya naman. So ngayon ay meron na tayong oras at ating babalikan ang kaganapan noong nag-uumpisa pa lamang ang Diwata Pares Overload dito sa may Diokno Avenue sa Pasay City na malapit sa G S I S. At sa videong ito ay maririnig nyo ang kwento kung saan nagumpisa ang Diwata Pares Overload.
Diwata Pares Overload. Dito sa may Diokno Boulevard, Pasay City. Ayan oh, ganyan kahaba oh.
Kung dati ay naririnig lang natin ng salitang diwata kapag pinag-uusapan ang Philippine mythology, ngayon ay uh, sikat na rin ito bilang pangalan ng L G B T Q plus member at Pares Overload Queen na si Deo Balbuena o mas kilala sa bansag na Diwata. Sa social media, laging viral ang dinudumog na twenty-four hour pares business ni Diwata dahil sa umano'y pagiging sulit nito. Dahil sa halagang one hundred pesos ay may pares overload ka na na may unli rice, unli sabaw at isang bote ng soft drink. Sulit!
Para sa mga nakakain na rito, hindi naman mismong pares ang binabalik-balikan ng mga tao, kundi ang lasa ng tagumpay na nakamit ni Diwata dahil sa kanyang pagsisikap sa buhay. Sino nga ba ang mag-aakala na ang dating gay construction worker na nakatira lamang sa ilalim ng tulay at madalas na pagkatuwaan noon ay asensado na at may sikat na negosyo na ngayon? Namasukan noon si Diwata bilang isang beautician hanggang sa pinasok niya rin ang pangangalakal. Nag-sideline din siya ng pagtitinda ng kape, sigarilyo at mga candy. Upang mas kumita ng pera, ang L G B T Q plus member na si Diwata ay nagtrabaho rin bilang isang construction worker. Ito, dire-diretso yung kanilang paglalagay ng stock. Wag-wag laon. Ito, bigas. Siguro talagang since na napakaraming uh, kumakain dito, eh talagang tuloy-tuloy yung pag-stock uh, nila ng kanilang mga bigas. Noong two thousand sixteen, unang nag-viral si Diwata dahil sa kanyang pagrampa sa presinto nang masangkot siya sa isang insidente nang ireklamo niya ang kanyang dalawang kakilala na gumagamit ng iligal na droga sa ilalim ng tulay. Nauwi sa sakitan ang sumbong ni Diwata kung saan sinugatan siya sa noo at braso gamit ang isang cutter na kanyang inireklamo. Baon ni Diwata sa kanyang pagrampa sa presinto ang kanyang kasabihang, "Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito sa inyong harapan ang nag-iisang Diwata na mukhang kawatan." Sabi pa noon ni Diwata sa mga nanakit sa kanya, "Mas nababagay kayo sa kulungan kasi mga kriminal kayo. Tignan mo yung ginawa mo sa akin. Ang ganda-ganda na mukha ko, sinira mo." Sumali naman si Diwata sa Miss Q and A Intergalactic Edition ng It's Showtime noong two thousand nineteen. Dito ay nanalo siya ng Bex in Chukchak Award. Ilang taon ang makalipas, muling pinag-usapan si Diwata dahil sa kanyang nagtitrend na twenty-four hour business na pinangalanan niyang Diwata Pares Overload. Ang ino-offer ng kanyang parisan ay unli rice, unli sabaw, at may kasamang soft drinks sa halagang one hundred pesos. Nagbebenta na rin siya ng fried chicken o siken kung kanyang tawagin, inihaw na liempo at longganisa. Sobrang daming tao. Patok na patok sa masa, sa mga Pilipino, itong Diwata Pares Overload.
Ang dami nilang table dito. Grabe oh. Ang daming bote ng soft drinks. Grabe.
Parang uulan yata ah. Masama ang panahon. Ayun, maambon-ambon na oh. Grabe, iba't ibang klase ng tao yung mga kumakain dito. Ay. Ayan oh. Busy-busy sila oh, si Kuya. Overload. Tikman kaya natin. Parang natatakam akong tikman yung kanilang uh, pagkain dito.
Dahil sa kanyang pagsisikap sa negosyo, nakabili na siya ng kanyang sariling sasakyan at napaayos na ang kanyang tinitirhan. January two thousand twenty-four nang matampok ang kwento ni Diwata sa award-winning news magazine show ng G M A na Kapuso Mo, Jessica Soho.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this
Tingnan nyo yung mga malalaking kaldero na kanilang ginagamit sa pagluluto dito. Ayan oh. Ang lalaking kaldero. Grabe, ilang piraso yan.
Simula na mag-viral si Diwata, maraming artista at social media vloggers na rin ang bumisita sa kanyang parisan, kagaya na lamang ni Alex Gonzaga. Sinagot din ni Diwata ang tanong kung ano ang mas importante, diploma o diskarte. Sagot dito ni Diwata, alam mo, napaka-importante talaga ng diploma para sa akin. Kung may diploma ka, mas marami ka pang diskarte na magagawa sa buhay. Pero kung wala ka namang diploma, nasa tao na rin talaga. Depende na yan sa diskarte mo kung papaano mo iaangat ang sarili mo.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.